Hello, motherfucker! Dito kami sa Batha ngayon. Kasama ko ang aking mga ka-roommate. Yan, pare. Kasama ang listahan. Pare, magkano dyan? twenty-six.
Ano lang, half na lang natin yan.
Ah, uh, pang beef broccoli, pare. James, ano na, pare? Okay ka lang dyan? Sige. Ayan si Boss James. Dami namimili ngayon, araw ng Sabado. Dito yan sa Batha. Bilihan ng bayan. Pilipino. Pare, iyan pa lang eh. Iyan pa lang bibili mo. Ito pa lang kami.
Ah, broccoli. Broccoli.
Broccoli.
Sa gulay yan.
Sige, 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 sige. Beef broccoli. Ito na ang beef broccoli. Ano, anong isda yan, tol?
Ano to, parang barilis.
Tulingan, ano?
Masarap to sa sabaw.
Napalinis mo na.
Wala pa. Ako lang maglinis doon.
Pahiwa mo. Ikaw na maglinis.
Okay lang.
O sige, sige, sige. Saan ang presyo niyan?
twenty-one.
twenty-one. Okay, copy, copy. Salamat, boss. Oh, salamat. Napakabait.
Pre, tandaan mo pre, seventy-eight yung number pre sa slice.
seventy-eight. seventy-eight.
Masarap to sa ano eh.
Oh, siguraduhin mo, pare. Masarap ba yan?
Ha?
Okay ba yan?
Ito, healthy to na pagkain.
Anong, anong, ano yung isda yan?
Sa, ba- sa dagat to.
Sige, sige, sige.
Masarap to sa paksiw.
Paksiw. Oh, oh, paksiw daw, oh. Yan, yan, yan.